So nandito tayo ngayon mga Dabarkad sa Puregold Tayuman para bumili ng TVJ Panalo Cups. So hanggang ngayong araw na lang po yan eh, pero gusto ko magkaroon ng memorabilia na yon. So samahan nyo ko, bili tayo dito, maggrocery na rin tayo. Let's go! So ito guys, oh, you know, TVJ Panalo Cup. It's always panalo. Meron sila dito. Sa 1.5 lang worth of groceries, tapos 200 worth of participating products. Kahit ano sa mga produkto dyan. Yan, ito sa customer service nila. Let's go! Tara, grocery na tayo. Siyempre, sobrang mura at panalo yung mga bilihin dito sa Puregold. Yan. Eh, ang ganda, guys! Ang ganda! Dalawa siya. Yung isa walang TVJ. Oh, yung isa walang TVJ. Pero panalo pa rin. Panalo Cup. Ito meron. Oh, tingnan mo saan ka nakakita ng sponsor na ganyang grabe suporta, oh. Oh. Mag-grocery lang ako, te, ha. Tapos kailangan meron lang mga ganitong products. Okay, thank you very much po. Oh, reserva mo na sa akin to, ha. Mamimili lang ako sa loob. Okay, sa Puregold always panalo dito eh. So ito, sa loob na tayo ng grocery. Naisip ko, yung i-grocery ko, pamigay na din natin, parang charity, di ba? Charity vlogs na din tayo para makatulong tayo sa kapwa, di ba? Meron na akong magandang lalagyan, meron pa akong ano, makatulong pa ako sa kapwa. Ito yata yung mga participating na outlets nila. Ay, hindi, mga display ito. Dapat wais tayo, parang si Neri. Diba? <laughs> Kasya isang linggo, 1.5. Ito, bili tayo. Lucky Me Noodles. Yan. Participating, ano yan eh, mga participating products. So, lagyan natin yung ano natin para may mga noodles. Bili din tayo siguro pancit canton. May pancit canton ito. Yan. So, kailangan merong participating na ano, participating na products. Natin ng Lady's Choice Sandwich Bread. Yan, kasama yan doon. Participating Skyflakes. Kuha din tayo ng Skyflakes. Kasama din natin dyan sa loob. So, yan, kasama din yung Presto. Ayan, Presto din tayo. Participating products din. Nissin, participating product din yan. Samahan din natin. May Nissin na stick wafer tayo kasama. Sarap mag-grocery. Participating products din tong Pure Foods. Chicken nuggets. Ayan. So medyo nasa 1.3 na tayo. So yan lahat ang napamili natin. Pamigay natin.
Ito na, ang ganda.
Spaghetti.
25 Puregold. It's always panalo. TVJ, ang ganda. Yun. Okay na to, ate. Thank you very much.
Okay na po. Thank you po.
Ang ganda naman ng bagong cup ko. So ito na siya, guys. Nakakatuwa, ang ganda. 'Di ba? Panalong panalo. Puregold, thank you very much. Available to kahapon tsaka ngayon. Sana ma-extend. Hindi ko alam kung anong araw nila i-extend. Pero may mga stocks pa naman eh. O try nyong humabol kung merong malapit na Puregold sa inyo. So, namili ako ng grocery. Ipang-charity natin, pamimigay din natin sa mga kababayan natin na kailangan ng grocery. So, thank you very much po, Puregold, sa walang sawang suporta. Saan ka nakakita, di ba? Sponsor ganyan siya magmahal dun sa show. Meron pa siyang cup na TVJ, di ba? From the start hanggang ngayon, namimigay sila ng mga pangkabuhayan. Nag-i-sponsor siya doon sa show sa TV5. So thank you very much, Puregold, and keep on supporting EAT, keep on supporting Puregold, always panalo. Thank you very much, guys. Have a happy Sunday sa inyo. Bye-bye. Ito, oh. Kuya, oh, meron ba sa inyong legit Dabarkads?
Yes!
Oh, sino, sino? Ikaw, ikaw, halika.
Pare-pareho kami.
Halika, halika, halika. Ano pangalan mo, kuya?
John Rod.
John Rod. Taga saan ka?
Taga Tondo, Manila.
Tondo, Manila. Oh, anong trabaho mo?
Tricycle.
Tricycle. Ayun. Ikaw ba ay legit Dabarkads?
Yes, legit na legit.
Uwe, yung totoo. <laughs> Oh, eh, kung totoo legit Dabarkads ka, o saan mo mapapanood ang mga legit Dabarkads?
Channel 5.
Channel 5. O, eh, sino ba ang nasa legit Dabarkads? Sino-sino mga nandun?
Sila Jose.
Si Lause. O, sino kasama ni Lause?
Sila Zombie.
Si Zombie. Ayun, nanonood si Zombie. O, tsaka si Wally, di ba?
Bali.
O, ano ginagawa nila Jose tsaka nila Zombie? Ano ginagawa nila?
Nag-interview tsaka nagbibigay.
Nagbibigay, sugod bahay.
Oo.
Sugod bahay. O, sino ang ano, sino ano pangalan nung show ngayon sa TV5 ng Legit Dabarkads?
EAT.
EAT. O, sino ang host doon?
Si ano?
<laughs> Oh, sino ang main <laughs> na host doon?
Ayun. Si ano, si Tito Vic and
Joey, tama. O, tulungan lang kita. <laughs> Na ano ka pa?
Tito Vic and Joe.
Na ano ka pa? O sige, mukhang legit Dabarkads ka naman. O dahil legit Dabarkads ka at nagtatrabaho ka ba ng maayos?
Yes, nagtatrabaho.
Tumutulong ka ba sa pamilya mo?
Oo.
Baka naman ano ka, baka naman hindi ka gumagamit ng mga masamang ano, mga masamang bisyo.
Hindi. Hindi, hindi.
O dahil legit Dabarkads ka, kuya, o meron kang Ito bag mula sa Puregold. Yay! O yung mga kasama niya, hinihingi na yung mga, ano gusto niyo dito? Yan o, hihingi na yung mga kasama niya. Okay kayo. Ay kayo. Oy! Ayun. O, sige. O, dahil sa'yo to, mula sa Puregold. Kasi Puregold, ayan, always panalo. Ayun. Ayun o. Maraming salamat sa suporta ng Puregold sa EAT. Eto si Kuya, meron kang isang grocery bag na siguro kasya na pang one week to. So, thank you very much, Kuya. Yun. <laughs> Okay, congratulations.